Shout out sa inyo guys. So medyo nababangga pa ang aking ngipin guys. Kaya hindi ako makapag vlog. Pero sa ngayon, eto, ganun pa rin, may sisiw pa rin sila. Nandito. Tingnan natin. Ang nanay. Ewan ko kung makita natin yung anak ay. Ayan. Tinutuka niya. Yun yung inakay. So hindi pa ano yung mga ano, ewan ko kung bakol yan o ewan. Basta importante ayan. Ay buhay. Ayan guys. Laki na. Dito, sa ngayon dito wala pa. Ayan. Wala pa. Ganun din dun, wala pa. Guys, wala pa dyan. Ito, may itlog na dyan. Pero hindi pa pisa. Hindi pa yan pisa guys. Yung dyan. Tsaka dito. Dito wala. Ayan. Pisa. Ayun, pumasok na yung isa. Ayan dyan guys. Hindi pa pisa. Hindi ko alam kung kailan pipisa yan. Hindi natin nabilang yung days. Ito yung mga ano natin, mga alaga nating mga kakatil. Yes. Yes, pag tignan nyo na maigi, yan ang ganda na nila oh. So, ayan. Nakakita na sila guys. Ayan guys. So, guys. Yung isa yellow ang ano. Karoon sana tayo ng emerald. Ewan ko pa kung merong emerald dyan na visual.
So, pag nag-ano na ito guys, malaki na. So, ang balak ko dito, lilinisin ko na naman ito. Sinasanay ko lang na makita nila ako para hindi matapang sa akin. Basta oh. Ah, kamusta? Ayan. So, sa tutusin, pwede na yan i-handfeed yan mga yan. Sinasanay ko lang na makita nila ako. Susunod, malaki na yan mga yan. Maganda na nila. Yes. Pero hindi ko hinahawakan yung ano lang nila. Yung mga magulang. Yung mga magulang nila. Dito nga sana makapagpabuo tayo. First timer tayo dito. At least makapagpabuhay tayo. Dito, ito na lang ang kailangan ko. Ayan yung mga natuturuan ng magsalita guys. Yan, pag i-handfeed, pwede na yan magsalita. Yung mga parents na dulugan itong nanay. Sipag ng ano, proven. Yes, proven natin yan. Ito. Yeah. <clears throat> Ito, ewan ko kung mangingitlog ulit. Guys, kung mangingitlog ulit. Ayan guys, so paalam na guys. At least nakita na niyo na yung mga alaga kong cocktaiel. Bye bye.